Ang apat na nandun sa sasakyan.
Yes, Mister Chair.
Kayo may dala ng twenty-seven million.
Yes, Mister Chair.
At ah, pagdating sa S P D, sa iyo tinurn over ni ah, Guevara yung twenty-seven million.
Yes.
And
Nabanggit din sa report na dina-activate ninyo yung body-worn camera. Yes or no?
I have no personal knowledge of that, Mister Chair, because I'm not the one that who's handling the uh the body worn camera. But my instruction is to adhere with the with the with the M C regarding the handling of uh body body worn camera, Mister Chair.
So are you telling us na hindi mo alam pero ikaw ang team leader ng pag-serve ng search warrant?
Yes, Mister Yes, Mister Chair. But wha- my instruction during the briefing, Mister Chair, is very clear to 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 adhere with the guidance regarding the the usage of uh, body worn camera, Mister Chair.
Okay. Ah, Mister Chair, pwede po bang patayuin natin yung mayroong body-worn camera during the
I think the uh, the uh, one assigned with the body-worn camera was uh, Patrolman uh, Acosta.
operation?
Yeah, ayan si uh, what's her name? Uh, Julie? Patrolwoman
Patrolwoman Acosta, sir.
Julie Acosta. Speak louder, please.
Kyra Acosta, sir.
Ayun, siya yung uh, assigned sa body-worn camera. camera. Kaso iisa lang. Isa lang yung body-worn camera.
So mag-isa lang.
Dapat uh, at least dalawa yan in accordance with the ruling of the Supreme Court.
So very clear na may lapses na agad doon, Mister Clay, Mister Chair. Ah, Policewoman na Acosta?
Yes po, Your Honor.
Ah, Mister Chair, pwede po bang malaman kay Policewoman ah, Acosta bakit niya dineactivate yung body-worn camera?
Your Honor, I was assigned to call the arresting officers to go upstairs po, Your Honor.
So anong relevance doon? Ba't kailangan patayin mo yung body-worn camera? May nagbigay ba sa'yo ng instruction o wala? Meron, wala?
Tinatanong ka, ano, Acosta?
Please be reminded, uh, Patrolwoman Acosta, under oath kayo. May nagbigay sa'yo ng instruction to deactivate body-worn camera or wala?
Yes, Your Honor.
Sino ang nag-utos sa'yo?
Police Major Quejana, Your Honor.
Police Major?
Quejana, Your Honor.
Where's Pili- Police Major Quijano? Quijana.
Is it true na nagbigay ka ng instruction to deactivate BODY-WORN CAMERA of uh, Patrolwoman uh, Acosta?
Ah, Your Honor, ah,
Well, please answer the question, yes or no?
no, Your Honor.
So, sino nagsisinungaling sa inyo? Siyempre, contradicting yung inyong response eh. Reply.
Wala po akong instruction, Your Honor, na i-off yung camera namin.
Patrolwoman uh, Acosta, totoo o hindi na inutusan ka ni Colonel Quejana?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Sino ang nag-cut ng digital video recorder? Sa pagkakaalam mo, okay, Mister Chair, somebody's raising his hand.
You're asking about the, ano, uh, uh, Congressman Bosita, you're asking about the, uh, the C C T V.
Patrolman.
Okay, si
Yes, D B, yes, Mister Chair.
Sige, go ahead. Si, sino may kinalaman dun sa pagpuputol ng uh, C C T V sa loob ng Unit eighteen eleven? Uh, sige, you're raising your hand. Please state your name and your position.
I am Patrolman Cariaga from D S O U and ako po yung nautusan na ikat po yung C C T V, sir.
Sinong nag-utos sa'yo? Patrolman Cariaga.
Police Major Quijano po.
Oh, two points. Police Major Quijana. Nagsisinungaling din ba ito si uh, Patrolman Cariaga?
Mister Chair.
Uh, no, uh,
Mister Chair?
Mister Chair,
Congressman Bosita, before you proceed, Vice Chairman Acop, uh, may we remind the uh, resource speakers to uh, refrain from uh, lying, ano? Uh, if this uh, uh, hearing, uh, this committee will find out that you are lying many times, we will be compelled to do something that you will not like. Okay? Please refrain. Okay, go ahead.
with the indulgence of the Honorable Bosita. Eh, ano pangalan mo?
Yes, Mister Chair.
Patrolman John Renzi Cariaga po.
Hindi ba tinanong kita kanina kung kayo ay ah, naniniwala doon sa report ng inyong district director na walang walang masama nga kayong ginawa? Di ba? Sumagot ka sa akin ng oo kanina. Nagtaas ka nga ng kamay eh. Kaya nga tinanong ko yung kanina eh kasi mamaya ko kayo babakbakan.
Your Honor, hindi po ako nag-raise ng kamay ko at hindi ko po halos ma nalilito po ako dun sa tanong niyo po, Your Honor.
Ah, kasi alam ko naman na hindi nyo alam yung buong nangyayari eh.
Di ba sa dami ninyo, merong mga miyembro dyan na hindi alam yung buong nangyayari. Kaya, kaya ako tinatanong yon. Kasi ito, it will mean your your uh, profession, whether you'll get, you'll be booted out or not.
May I continue my with my interpellation? Gusto ko lang po sabihin sa lahat, ang alleged victims dito, Chinese nationals. Four females Chinese national. Tayo, pare-parehong Pilipino. Retired police ako, police kayo. Pero kailangan suportahan natin yung House Resolution ni Honorable ah, Vice Chairman Acop. Bakit? Para sa interest ng service. Regardless kung Chinese o Pilipino yan, kailangan tamang trabaho. Kaya nandito tayo. Hindi tayo magkakaaway dito. Kailangan lang yung mali, may correct na para hindi na maulit. And uh, nandiyan si General Acop, si Congressman Bustos. Dati kami pulis eh. Huwag tayong maglokohan. Huwag tayong maglokohan. Sumagot kayo ng ayos. Otherwise, ayaw kong magpakulong pero baka magpakulong ako ng opisyal sa inyo. Going back, Patrolwoman Acosta,
Yes po, Your Honor.
di ba bago mo dina-activate yung body-worn camera? Of course, buhay pa yon, tama?
Yes, Your Honor.
Sinasabi mo na nag-utos sa'yo si Major Quijana, tama?
Yes, Your Honor.
Siya yung direktang nagbigay ng instruction sa'yo? Yes or no?
Yes, Your Honor.
So, marirecall mo ba kung ano yung eksaktong sinabi niya nung nagbigay siya ng instruction sa'yo?
Your Honor, sinabihan po ako na tawagan po yung mga arresting officers po para umakyat na po doon.
Excuse me. Baka ipasama kita ipakulong cite for contempt.
And
Ang tinatanong ko sa'yo, ano yung nare-recall mong instruction sa'yo na para i-deactivate mo yung body-worn camera?
yun po yung, yun po Your, Your Honor. Sinabi po sa akin, Your Honor, na tawagan po yung arresting officers at doon ko po tinanong, Sir, Your Honor, kung pwede pong patayin yung B W C.
Mister Chair, pinapaikot tayo nito si ano eh, Policewoman Acosta eh.
Sinabi mo, ang may instruction na deactivate yung BODY-WORN CAMERA si Major Quijana. Paano mo nasabi na nagbigay siya ng instruction samantalang ang sinasabi mo may pinapatawag sa'yo na arresting officers?
Your Honor, bago ko po patayin yung B W C, yun po yung instruction sa akin, Your Honor.
O sige, tapos bumalik ka.
Pagkatanong ko po nun, Your Honor, pinatay ko na po yung B W C, saka ko po tinawagan yung arresting officers, Your Honor. Makikita po doon, Your Honor, sa C C T V po.
Hindi, paano mo ngayon sasabihin sa committee na to na si Major Quijana ang may instruction sa'yo?
Sa kanya po ako nagtanong, Your Honor.
Anong itinanong mo sa kanya?
Kung papatayin yung B W C, Your Honor.
Anong sabi niya?
Yes po, Your Honor.
Paano mo siya tinanong?
Kung pwedeng patayin yung B W C, Your Honor, since tatawagan ko po yung arresting officers, Your Honor.
Di ba ang procedure sa B W C, uh, from the time na nag-arrive kayo sa location, open na yon. Wag mo na, hindi mo na pwedeng patayin yun. Kasi, uh, well, eto mga failures natin eh. Actually, pinag-uusapan natin to, Congressman Bosita, di ba? That uh, yung procedure, ano, actuality nung uh, inyong uh, tinatawag na procedure in accordance with the en banc resolution of the Supreme Court. Kailangan, pagdating sa operation, nagsasalita na yung may hawak no, no, ito na, start ng operation namin. So binubuksan na namin yung aming ano, yung aming uh, BODY-WORN CAMERA. Doon, start na yun eh. Huwag, hindi mo na siya pwedeng patayin eh. Violation na yan pag pinatay mo. And that's the reason why you have the twenty-seven minute gap na sinasabi nila General Nartatez. That is a violation. There, there, there is a, a tendency for you to ano to to hide something. That's the reason why you turn it off. Now, ngayon, kanina nagsasabi kayo na naniniwala kayo sa istorya ni uh, General Nartatez. Ibig sabihin, kung naniniwala ka sa istorya niya, may may mali kayo doon sa procedure. And that that um yung pag-amin nyo, that's that did that that, that that's not negate no your uh, uh, responsibility ah or your culpability nyo doon sa nangyaring sitwasyon. So, Congressman Bosita, sige, you can proceed.
Thank you, Mister Chair.
Mister Chair, Mister Chair, connection with the question of the Honorable Bosita.
Congressman, uh, ano, uh, will you allow it, uh, Congressman Bosita?
Yes, Mister Chair, of course.
Okay.
Iha, bakit kailangan mong tanungin yung boss mo kung papatayin mo yung BODY-WORN CAMERA? Bakit kailangan?
May mga, may inuutos po kasi sa akin, Your Honor.
Ano yung iniuutos sa inyo?
Yung tawagan po yung arresting officers, Your Honor.
So in other words, ang sinasabi mo, wala pa sa lugar na yun yung mga arresting officers, tatawagan nyo pa. Kasi may grupo na nauna. Tama?
Hinintay po kasi ng arresting officers, Your Honor, yung mga witnesses po sa baba, Your Honor.
Kaya nga, ah, kasi ibang grupo yung mag-aaresto pagkatapos na maklear ng mga naunang elements na pumasok doon sa eighteen eleven. Tama?
Your Honor, arresting officers together with the seizing po, Your Honor. Yung searcher.
Hindi mo naman ako sinasagot, iha eh. Mamaya pag nainis ako, I will cite you for contempt. Sagutin mo yung tanong ko.
Yes po, Your Honor.
Ang tanong ko, bakit kailangan tanungin mo yung si Police Major Quejana kung papatayin mo yung B S W samantalang alam mo dapat na hindi pinapatay yan?
Dahil pinatawagan po sa akin, Your Honor, yung mga arresting officers po na wala pa po sa taas, Your Honor.
Eh, eh bakit nga kailangan patayin mo? Eh, i-re-record nun lahat ng ginagawa ninyo eh.
Hindi, tanungin natin si ano para in relation to that. Ano ba yung ginamit mong ah, ah, body-worn camera? Body-worn camera o E R D? Kasi kung inuutusan ka, natawagan yung ano, yung ah, yung arresting officer, baka ang gamit mo E R D. Oh, yun din ang gagamitin mong pantawag. O, tinutulungan na kita sa justification mo, anong gamit mo?
B W C, Your Honor.
Ah, body worn. So body worn camera. So, hindi mo na siya dapat pinatay. Kung body worn camera siya, nakalagay siya sa dibdib mo, pwede ka naman tumawag na inuutusan ka. So, ang reason, bakit mo pinatay? Ba, ang, ta- ang tanong, ba't mo pinatay? Yes. You want to answer that?
Mister Chair, if I may.
Tuloy mo na. Ah, sige, you can proceed. Tap- Tapos na yung question mo, ano?
Uh, Mister Chair, uh, with the indulgence of Congressman Bosita, just for ten seconds.
But
ten seconds daw.
ten seconds, yes, sir.
Okay, go ahead, uh, Cong- Congressman Bosita.
Yes. Uh, I would grab, grab this opportunity kasi andito yung mga pulis at naka-live tayo, di ba?
Uh, Bustos.
So maraming nanonood na pulis sigurado. Para hindi na po maulit ito. Uh, section, uh, next paragraph of section three, babasahin ko sa inyo. Both video and audio recordings functions of camera shall be activated as soon as the officers arrive at the place of arrest. No? Malinaw ito, huwag niyo nang tanungin yung boss niyo, ah, kapag inutusan kayo, may may ibang plano. So, kahit ano ranggo niyo po, no, kahit ano ranggo niyo, mas mababa ka doon sa nagutos sa'yo, panindigan mo to kasi ang loyalty natin is sa tao. Thank you, Mister Chair.
Congressman Bosita.
Thank you, Mister Chair. Yes, sir. Eksakto. Policewoman Acosta,
Yes, Your Honor.
bigyan ka namin ng chance na umayos ang sagot mo, ha? Paano ka, kasi ayaw mong sabihin yung totoo eh. No? Alam mo, kahit mabait tayo, napipikon din tayo, no? <laughs> Kasi parang nagsisinungaling ka eh.
Pag hindi mo ayusin, believe me, papakulong kita ngayon. Nagtanong ka kay Major Quejana o hindi?
Nagsabi po siya sa akin, Your Honor, na patayin po yung B W C.
So, hindi ka nagtanong. Tama? Mali.
Yes, Your Honor.
Yeah.
Okay. Yan ang totoo eh. Pinapaikot mo kami kasi kami, kaya nakakainit ka ng ulo. Oh, wag mong baguhin kasi alam namin yung totoo at hindi. Kinaklarify lang namin. So, anong eksaktong sabi sa'yo ni Major Quejana?
Patayin yung B W C camera, Your Honor, at tawagan po yung mga taong aakyat pa, Your Honor.
Yan ang kapanipaniwala. No? Mm. Okay.
Pagkatapos nilang i-planting,
Mister Chair, balik po tayo kay uh, Patrolman Cariaga. Patrolman Cariaga, Mister Chair.
Yes, Your Honor.
Paano ka inutusan ni Major Quejana na ikat yung D V R?
Your Honor, ah, simulan ko po dun sa naging tasking ko po talaga. Ang tasking ko po talaga is searcher po ako. Since kami lang po yung naka-uniform dahil searcher po kami, kami po muna yung dineploy dun sa baba as perimeter security para po i-hold po yung mga security para hindi po ma-compromise yung operations.
kasi hindi naman naka-uniform yung mga pumasok eh.
Then pinatawag na po kami paakyat po. Nung pag-akyat po namin, pinatawag po kami ni deputy. Nung tinawag na po ako,
Sinong deputy, by the way, Mister Chair? Major Quejana.
yes po, Your Honor.
Deputy siya ng Special Operations Unit ng S P D, tama?
May bumili ng
Yes po, Your Honor.
Okay.
pick up.
So, no ipatawag, nakaharap mo siya, anong specific instruction sa'yo pertaining to this, ano, yung pagputol ng D V R?
Hindi ko lang
Sabi lang po sa akin, eh, bunu- bunutin mo na yung C C T V.
Sige.
After na bigyan ka ng instruction na bunutin yung cord sa C C T V, ano pa yung sinabi niya?
Bakit ka nagpapasyon sa
O- wala na po. Nag, ano na lang po ako sa kanya. Sinunod ko na lang po yung instruction niya kahit ano po sa akin yun.
Alam mo, may tinatawag tayong lawful and unlawful orders.
Yes po, sir.
Oh, by the way, thank you at nagsasabi ka ng totoo para hindi nainit ulo namin.
Yes, Your Honor.
Is it lawful or unlawful order?
Unlawful po.
Oh, clear. Major Quejana, Mister Chair, dalawang police non-commissioned police officer, police non-commissioned officers yung nagsasabi na inutusan mo. Yung isa, i-deactivate yung body-worn camera and uh, the other one is bunutin yung cord ng D V R. I-deny mo pa rin ba yung sinasabi nila o hindi?
Your Honor, ah, wala po akong inuutos na ganun, Your Honor.
Okay. Ah, Patrolwoman Acosta, siyempre, nung utusan ka niya, allegedly, naka-on pa yung camera, tama?
Yes, Your Honor.
Yes. Mister Chair, pwede po bang ma-find out natin or ma-present yung camera?
The, uh, I think the uh, uh, group of uh, General Nartatez have the uh, uh, the copy, you know, nung uh, B W C. But in accordance with the, what I read, no, after the uh, B W C was uh, supposedly to be turned over to the data custodian, uh, mismong si Patrolman Acosta ang naglipat sa uh, isang uh, uh, isang uh, U S B. Is that right, uh, Pa- Patrolman Acosta? Accordance uh, in according in accordance with your uh, affidavit, no, uh, that was one of the reason that uh, you have been uh, uh, accused as well, no, of uh, I I think oh, tampering dahil ika, hindi ikaw yung may dapat na maglilipat noon eh. Dapat yung data custodian, di ba? After um, the B W C or, or the, uh, the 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 end of the operation, it will be submitted to them, di ba? Uh, ang problem, uh, baka altered na yon. So hindi ko alam kila siguro General uh, Nartatez, an, sa nakita niyo ba sa record ng B W C, andun yung uh, uh, voice over na inutusan na patayin yung B W C? Wala. Oo.
None, Your Honor.
Yeah. So kung wala, I think yun ang um, handling of the B W C was not done properly by uh, Patrolman uh, uh, Acosta. Uh, and that's the reason why sinasabi natin kanina, uh, may mga, well, yun yung mga lapses nila sa pag-handle ng uh, B W C. At uh, tanungin natin si Patrolman Acosta. Siguro kasi ikaw nag-handle nun eh. Alam na alam mo eh. So, nung binubuksan mo na yung B W C, madidinig mo na doon yung order eh, di ba? Nadinig mo yung order doon, di ba?
Yes po, Your Honor.
So, nung sinubmit mo na sa data custodian yon, ini- binigay mo na sa kanila, at nilipat mo na sa device, natanggal ba yon?
Your Honor, hindi po ako yung naglipat sa U S B, Your Honor. Yung data custodian po yung naglipat doon, Your Honor.
Sino yung data custodian?
Data custodian, alam niyo yun. Kay, magtuturuan pa ba kayo? Sino yung may hawak nung ano, nung, ah, nung kopya?
Your Honor, ang nag ang nagre-receive po kasi nung body-worn camera after ng operations is yung duty po namin dun sa may taas po.
Sino duty at that time?
Si Pat Taguba po.
Sino?
Patrolwoman Taguba.
Taguba?
Opo.
Kasama ba siya dito sa operation? Hindi.
No po, duty po siya dun sa may taas namin, sir.
So, doon mo itinurn over, pa- Patrolman Acosta.
Sa command center po. Doon po kasi nanggagaling yung B W C namin. Doon din po namin sinusurrender, Your Honor.
Okay. So, ah, right away, pag, pagdating dito sa end ng operation, pagbalik nyo sa S P D, isinurrender mo ba yan? Ah, ano? Eh, ito sa, tingnan mo yung affidavit mo ha, kasi baka mamaya mag- magkamali ka. Kasi doon sa affidavit na, na I read, ah, ikaw naglipat, tapos ibinigay nyo sa data custodian. Yun ang pagkakabasa ko. Correct me if I'm wrong. Kasi pa- pag, pag iba sinabi mo, tapos binasa ko uli mamaya yon, you can be cited for contempt.